Eat ba? Eat ba? Daddy, daddy yan ah. Daddy na naman ng kamay ah. Ang kamay-kamay na yan ah. Grabe na naman yan ah. Kada-daddy lang ah. Hanap na naman ng daddy ah. Arang-rang. Aba. Nakatingin lang sa cellphone ng mama. Opo. Kadaldal naman talaga niya na. Ah. Uy. Opo. Sino? Sino nag-away sa baby ko? Si Papa Ta? O si Kuya Kyle? O si Ate Kisha? Sino? Sino nagpalo dyan? Ah, baka si Mama nagpalo naman dyan. Ay, si Mama ba? Oy, hindi naman pinalo.
Permanent fixing it.
Ah, ah, oo, oo. Ah, ah. Taas kilay. Aba, nagsusumbong naman talaga. Masyado naman talaga naman. Ah, ah. Natutulog ikaw. Ah. Mm-mm. Mamaya iyak-iyak na naman. Antok na antok. Ah. Mm. Oh, si mama ang inaantok. Ah. Ah. Sino ba? Sino ba, Ryle? Sino ba ang inaantok? Si Ryle o ang mama? Ah. Sino? Sino? Oh, si mama. Si mama pala. Ano yun? Taas naman ang kilay ng bata na yan ah. Taas-taas naman kilay ng bata na yan ah. Masyado naman ah. Ba?